Good day po mga kalogis. Ito po si Randy Hebron T V. So this afternoon, nandito po tayo sa aking cording area. Ayan, yan, yan. Nasa likod na yan. So itong area to, nakita nyo nung nakaraan, pinabomba natin yung damo. Kasi hindi naman nagmamadali. So ayan, patay na. Pero yung side na yon doon, range area ko pa rin yan kasi eh. Ah, hindi rin nabomba. Ito lang yung nabomba. So ngayon, meron na tayo ditong mga na-harvest. Ito yung pang-expo sana natin. So madami pa ditong haharvestin. Ayan, oh. So yan, nandiyan dyan. Hmm, abuin. So nandiyan dyan yung ating mga mga nasa range, nandiyan dyan, no. Pero meron na ditong mga na-harvest na. So iniisip ko pang expo na to. O, itong mga stag na to. So ayan. Yan, mga na-harvest na yan, no. Kita nyo ang ilap, oh. Pulit. Ito, oh, yan, oh, gaganda, oh. Yan, oh. Mga bagong harvest yan. So hindi lang tayo makakuha ng tao dito sa farm natin yung talagang masipag. Na pag walang ginagawa, naglilinis-linis. So yan. So hahanap pa tayo ng isa. Yung hahanapin natin na yung kahit tagapagpatuka na nagagrass cutter. So yun. Umalis na naman si John. So picturean muna natin yung ating ilang na-harvest na. Yung iba na itali na eh. So ayan, para makita nyo, yung lahat ng mga manok na binebenta natin, lahat po yan, palahi. O yan, oh. Oh. Yan. Hmm. Pa isa. Ah. Madami kasing mga kwento ngayon. Hindi na tayo magbabanggit ng pangalan kung sino na madami daw binebentang manok, namimili lang naman daw. So hindi ko na babanggitin ha, wala akong binemensyong pangalan. So ito yung mga hinaharvest natin, yung mga huli nating pa-breed, huli nating breed. At <clears throat> um, eighty percent dyan sa sa mga na, na ano ko niyan, eh pure na. So ito yung isang bagong harvest na abunayo, no? Kaganda. Huh?
Yan, oh, bagong harvest yan na abunayon. So ayan, kung makikita nyo, matipuno, pormang-porma, may yabang na. So, kaya yan ganyan. Pag naitali nyo na po yan, mawawala porma yan. Kasi maiilang yan. Kasi hindi siya sanay sa tali. So, ganyan yan. Tsaka yung iba, pag nag, nag newly corded, pag nagtali ng bago, yung stag lumiliit. I mean, pumapayat ng konti. Kasi nababawasan yung tuka nila. Kaya ang ginagawa ko dyan, pag nagpapatuka kami ng stag, lalo na't bagong harvest, three times a day. Alas siyete, alas diyes, twenty percent, twenty, twenty grams ng alas diyes, tapos five P M Para hindi siya mangayayat. Siyempre, galing yan sa largang, sa largang patuka doon sa range niya. So, ito naman yung isa, o, abuhin. May ilang pang hindi na i-cocord dito. Ayan, o. Abuhin naman po yan. Ito pa, dahil pa natin pulit dito. Yung ibang pulit dito, ready to breed, hindi ko na isasalang. Oh. Ayan, oh. Oh, ito, abuhin din, oh. Hmm. Ayan, oh, mga bagong harvest yan. Ah, ang gaganda po. Oh. Puro breeder po ito. Sa bibili po ng pulit sa akin, tawag lang po kayo ngayon. Tawag lang po kayo sa akin sa number ko, zero nine three six, nine ten, seven six four four. Eh, may mga pulit pa tayo ditong mga ready to breed. Maayos naman po. At nalaban naman po ako ng C O D. Para po kayo eh, hindi nag-aalala. Oo, ayan po yung ating mga bagong harvest. Oo. Ayan o. Abo po yan, abo. Abuhin po yan. Ah. Rika! Oh. Ayun. Nakasalubong pa tayo sa araw. Oh. Ayan. Hahaba ng paa. So yan, ito na yung ating uh, talian na tinatawag o cording area. Hmm. So marami pa ditong stag na national. Meron din na ditong kak. Tapos ano pa ba? O silipin natin yung ano. Pakita ko sa inyo yung mga bagong cord na naitali na, na galing dun sa harvest. Ayun. Kita nyo yung isang tao doon. Ayun, oh, naghahakot ng patuka. Oh. Sasabihin naman nung nanonood, bakit daw ayaw dalhin doon yung patuka? Kasi nung nag-ano, Naulan, kaya hindi na ipasok natin dito yung Hilux natin. So, yan. So, ito yung mga stag. Meron ako ditong nakitang ang taas eh, mataas. May mga mahilig kasi sa... Ah, ito, ito, ito. Ito, taas, taas na manok. Yan, stag yan, oh. Oh, ayan, oh. Ang haba po ng binti niya, oh. So, stag yan, eight thousand po yan, ayan, oh. Ang haba ng binti. Ah. Parang tatlo yung nakita kong yan, eh. Asan ba yung is dalawa? Kabibidyo ko lang nung isang araw yan, eh. Oh. Ah, ito yung mga bagong harvest. Kaya lang mga Boston to. Yung ibang natitira ditong stag, kaya natitira, talagang hindi, hindi ko maibenta ng presyong fifty fifty. So, ayan, oh. Oh, ayan. Yan, bagong harvest yan. Oh, sanay na sa tali. Two weeks na siyang nakatali. Ayan. Pero hindi pa namin yan masyadong pinaghihipo at hindi pa rin na-sparring. Ayan. Puro breeder yan. Ito pa, oh, bagong tali. Boston Black to. Hmm. Bagong harvest. Ayan. Batang bata, totoy na totoy pa. Ito pa, isa. Oh. Totoy na totoy pa. Oh, binatilyong binatilyo pa. Labas yan. <laughs> So, yung number natin, zero nine three six. Ayaw lumabas. nine ten seven six four four. Yan, oh. Oh. Hindi nyo pa ma-appreciate yung forma kasi syempre hindi pa totally laban. Ah. Ito, may forma na, oh. Mga bagong harvest. Ah, ayan.
Ayun naman sa likod, yung abunayin natin. Ayan ha. Bagong harvest din. Mm. <clears throat> Hindi ko alam kung ilan yung hinarvest at tinali ni June. Ayan o. Oh. Pang expo, pwedeng pwede to. Oh. Kaya lang baka mangupete, isang buwan na, expo na. So, yan. Tapos, ah, ito yung pili ko sa papunta sa Santa Elena. Ito oh. Oh, boss, yung taga Santa Elena, ito yung pili ko sa'yo. Yan oh. Yung babae, hindi ko pa napipilian. At ang hirap pong mamili. Ito ang pinipili ko, tsaka yung isa. Pero mas nagustuhan ko to. Hmm. Ito po ay papuntang Bicol to Santa Elena. Ayan. Nasa malalim eh. Mahaba yung damo. Pumorma ka nga ng konti dyan. Kailangan. Ayan. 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 Ito ay papuntang Bicol ba? Ito po yung nagdeposito sa, ano, sa GCash. Tapos after a week, nag-fully paid na siya. So pares po yung kinuha niya. Breeder po ito. So ito po eh pinagkatiwalang ipili ko daw siya. So at ito naman po yung napili ko sa kanya. Ayan po. Going to Bicol. Krrrkya. Truk, truk. Go yan. Tapos, ito naman yung papuntang Pangasinan. Oh, yan, oh. Oh. Nabubusalsal ang buntot sa hangin. Oh, yan po yung broodstag na pinost ko sa TikTok. Nabubusalsal ang buntot eh. Lakas ng hangin.
Yan. O, ito naman. Ito naman ay Boston Sweater. Ah, stag po ito. Baliktad ang pakpak. Ayun o. Oh. Baliktad ang pakpak. Isa yung isa baliktad. Oh. Ito eight K lang ito. At ako po ay papunta ng Pangasinan. Ihahatid ko po yung yun, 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 yun. Yan yung boss, broodstag na Boston na straight comb. Yung magpapasabay, magpasabay na po kayo. Tawag lang po kayo sa number ko. zero nine three six, nine one zero, seven six four four. Oh. Yan, available yan. So, pulit, madami. Hmm. Ito yung mga puti. Oh, baka gusto nyo puti. Ang gaganda ng puti dito. Oh, yan. Oh, ayan. Hmm. Broodstag puti. Oh. Oh. Nakapagbihis na. Oh. Yan po ang ating broodstag na puti. Ayun pa sa kabila. Tawag lang kayo kung gusto nyo magpa-deliver. Di-deliver ko sa inyo sa Pangasinan. Hmm. Hmm. Yan oh. Hmm. Kung bababa. Hindi makikita figura mo. Oh. Ayan, puti. Ito puti. Ito bata. Ayan, puti. Meron pa doon dalawang puti. Ay, meron pa doon puti. Ayun pa, oh, puti pa rin. Ano, pinatanggal mo yan? Dahon? Ha?
Takot ba sa init? Ha? Takot ba sa init? Nakabonit kaya siya na, takot sa init. Ayun, pinatuka na, puti. Ito puti, ika. Pita yun. Ito, taas to. Huwag mo na patukain, saglit lang, saglit lang. Ito, ito, ito ka, ito ka, ito ka. Nawala tuloy yung forma eh, naghahanap ng patuka. Oh, ayan, puti, oh. Ganda, oh. So, ang number natin ay zero nine three six. Yun! nine ten seven six four four. Ano? Oh. Yun din po yung GCash number natin. Ang Facebook po, na, po natin ay Randy Hebron, twenty-one K followers. So, ito isa pang Boston, no? Ano? Ay! <laughs> Ayaw na. Ay, pinatuka na pala eh. Mamaya ka na pumorma. Ika. Oh, mamaya ka na tumuka. Pictorial mo na. Dito, dito, dito. Kaya. Ay. So, yun. Yan, lumabas, lumabas. Oh. Ito yung isa, oh. Bagong putol yung mga tahid niyan eh. Oh. Kaya. Kaya. Oh, yan. Oh. Okay. Oh, tawag na kayo sa number ko. Facebook ko, Randy Hebron, twenty-one K followers. Oh. Tuka na, Rudy. Oh. So, ayun, ito yung salbahing bulik. Hmm, magkano tawad niya? Mataas. Salbahe ito. Pag hinahawakan na ma-, tuka siya ng tuka. Meron kasing nanunuka. Pag hawak, hindi na ito. Nanunuka talaga. O, yan, nanunuka daw. Bulik, taas, oh. Kape tayo. Ito pa, abonayon, no? Ba, ito ba, abonayon pa pala ako dito, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Oh. Yan, oh. Tawadan nyo na lang. Pero broodstock po yan. Tawadan nyo na lang sa akin. Yung tawad, malapit, hindi malayo. <laughs> Oh, ayan, oh, silaw tayo eh, silaw. Oh, another breeder, Boston, Abunayon. Ayan, oh.
Bukas po ang punta namin ng Pangasinan. So, tawag lang po kayo. Yung gusto magpasabay, pasabay na. Thank you. Ayan o, oh, ayan o. Oh, oh. Thank you. Ayun. Ito yung nanunuka daw na ano, salbahing bulik. Long-legged. Pero kung i-breed nyo lang naman, wala naman problema. Ayan o. Oh. <laughs> Nababalinghat yung buntot sa lakas ng hangin. <laughs> Taas oh. Oh. <laughs> Sama ng buntot. Ayaw bumaligtad sa hangin eh. Sumalungot eh. O yun. Mm. Dito ka nga humarap. Yan. Mm. O so yun, magpapaalam na po ako. At nagpapababa ng buko si Pisa Alex. Hanggang dito na lamang po. At uh, ako po ay may visit, magde-deliver sa Pangasinan. Yung gusto magpasabay, magpasabay na. Yung manok sa Bicol, pag uwi ko na po yan ipapaship at hindi naman siya nagmamadali. So yun. Okay, yun lamang po. Randy Hebron, twenty-one K followers ang aking Facebook. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. Ito natin ang view. Dahil natin ano. Sana makakuha tayo ng tao, yung maayos na tao. So, yan. Dito tayo sa taas. So, yan. Salamat po sa inyo lahat. Ito po si Randy Hebron T V. Salamat po. Bye-bye. Ang gandang view, oh. Thank you.